Ang tawag po ngayon dito sa isang ito, bagay ano, bagay, Indaylo style. <laughs> Isang kaibigan. Ito daw bang libro na ito ay tungkol sa G M R C? Ano daw ba ang layunin ng libro na authored nga na si Sara Duterte? Ayun. Pero ang pinaka-importante kasi dyan, dapat talaga ay masagot. Dapat ay masagot. Kung para saan, kung ilang, ang tanong lang ni Senator Risa Hontiveros, ilang libro ang mabibili netong proposed na ten million uh, budget nga na ito para nga sa aklat na yan. Yun lang naman eh, pero napakalayo ng sagot kasi netong si Tambaloslos. Yan, napaghahalata tuloy. Pagdating sa mga budget hearing, kailangan niyang dumalo para, para depensahan yung kanyang mga budget. Kaya lang kasi mali eh. Yung pagdepensa niyo po laging sablay. Kung sana sinasagot niyo lang ng, ng straight to the point, simpleng sagot yung mga katanungan dyan sa budget hearing, edi hindi sana kayo mapasama, mapapasama. Nanggaling na rin sa bibig nga na lang si Sara Duterte na kuno ay ito ay pamumulitika. Hmm. Siya lang ang nakaisip niyan. Galing mismo sa bibig niya. Dinitalye pa niya. Ipamimigay yung mga libro sa mga bata, makikita yung pangalan niya sa, sa libro na yan, makikita ng mga magulang na botante yung libro na yan, at yung pangalan niya ay nakabalandra. Bingo! Hmm. Nasa utak ng mga magulang, Sara Duterte. Inday Sara Duterte. Talaga lang, uncheap. Diba? Pero totoo na yan ang intention niyo po. Ikaw lang kasi ang nakaisip niyan eh. Sa'yo nang galing yan. Sa'yo nang galing. At yan ay totoo <laughs> na, na talagang nasa isip mo at intention mo. O di bistado ka tuloy ngayon. Kung sana kasi ay sinagot mo lang, okay, kung ano ang tungkol sa libro na yan at ilang, ilang uh, piraso ang mabibili ng ten million na halaga ng libro na yan, hindi madali. Ang nangyari kasi, akala mo, etong budget hearing na ito ay all about you, Sara Duterte. Kaya iniisip mo yung pamumulitika. Hindi ba, hindi ba napaka-ironic na yung, yung salitang politicizing, pamumulitika ay nanggagaling sa'yo? Aakusahan mo ang ibang tao, pero it's about you. Ikaw mismo ang namumulitika. Pero yun nga, sa puntong ito, bilang ito'y budget hearing, hindi ikaw ang tumbok ng mga katanungan dito, kundi yung hinihingi na budget ng Office of the Vice President na pinamumunuan mo. Maliwanag sana yan.
Ito, maganda yung sinabi ni Senator Risa Hontiveros. She emphasized that the hearing was focused on the proper use of public funds. Ikaw na rin kasi ang nagsabi sa Tambaloslos na meron kang nakita ng mga maling paglustay, paggamit ng mga pondo ng ating gobyerno at yan ang pinakarason mo kaya nag-step down ka as Deputy Secretary. Tapos ngayon, mukhang ayaw mo pala, ayaw mong ma-question, ayaw mong matanong para maging uh, planchado na tama. Tama ang paggasta, tama ang paglustay, hmm, lustay, tama ang paggamit uh, ng mga pondong ito. O, 'di ba? Not personal matters. Hindi ito personal matters. Pero ang ginawa kasi natin si Tambaloslos, pinersonal niya si Senator Risa Hontiveros. Sa puntong yung, yon, kung talagang humingi sa inyo ng tulong si Senator Risa Hontiveros, talaga lang. So ang ibig sabihin, kung tinulungan niyo nga, tapos ngayon, ayaw niyong isipin or ayaw niyong mapuna ng isang Risa Hontiveros, yung mga kabulastugan niyo, ayaw niyong mapuna sa dahil kuno kayo ay tinulungan. Parang gusto niyo namang sabihin, wala kang utang na loob. Ganun ba yon? Sanay na sanay itong mga Duterte sa, sa, sa linyahan na wala kayong utang na loob. Nawawala po talaga yung ganon, yung utang na loob. Kung, kung ang dapat punahin na sa inyo at tumbukin sa inyo ay yung kagaguhan at kabulastugan nyo, yung mga illegal na ginagawa nyo. Good luck!